Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto, ayaw makipag-usap kung chismisan, gagawa ng pokus sa mga dapat na magawa. At may ugali mapagmasid para kung magsasalita ay naaayon sa sitwasyon, pag may nasabi ay gagawin na makakuha ng tiwala sa mga kausap, hindi makukuha sa kinang ng pera matyaga, ang gusto ay pinaghihirapan ang perang kinikita, at wala sa isipan ang magselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng color at numero, color red and kulay blue, number 21, number 16 at number 30. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang matalas na matalino, na madali maiintindihan ang mga sinasabi ng kausap, laging una sa kanya ang mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, ayaw ng usapan.
Nasuhulan ng pera at mga kaberdehan, kung nasa trabaho ay maingat at nakaplano ang gagawin bago gagawa ng trabaho, masinop at mapagsuri na mabuti na gagawin ng makakaiwas sa pwedeng biglaang problema, maaruga sa magulang, laging handa makatulong sa lahat ng oras. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 20, number 16 at number 22.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung pumasok sa trabaho, ay maingat at laging naka-pokus sa dapat na magawa, may maiksing pasensya iiwas sa mga usapan na may kaiabangan at kaberdehan para makaiwas na mainis, ayaw ng inaabala sa ginagawa, mas gusto ang nakakagawa ng nag-iisa, at una lagi ang pamilya na mabigyan ng kasiyahan, ayaw ng nakikisuyo sa trabaho, mas gusto ang makagawa ng maayos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 21, number 35 at number 17.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag dapat ang laging nasa isipan para makagawa ng kaligayahan sa pamumuhay, at ayaw ang usapang tungkol sa pera dahil masinop, matahimik na araw ang gusto. Sa dapat na mga gawain, kung nasa trabaho ay gagawa ng naaayon na kasipagan para makagawa ng pag-asenso. At hirap magtiwala kagad, laging nag-iingat para walang maging suliranin, may matalinong isip at laging maingat sa paggawa dahil may malasakit sa hanap buhay, hindi makukuha sa suhulan ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 11, number 15 at number 42. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May masinop na ugali at may malakas na pakiramdam ng hindi basta kayang maloko ng ibang tao, may katapangan. Ang ugali ngayong araw hindi basta kayang pakiusapan. May paninindigan sa mga sinasabi, kung nasa trabaho ay laging uunahin na makagawa ng maayos, at ayaw ng nakikisuyo, sa ibang tao mahihiya at ayaw ng may utang na loob, laging inuuna na makagawa ng maayos na pagkain ng pamilya para mapanatiling maayos ang kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 35, number 27 at number 14. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag sa tahanan at ganoon din sa hanap buhay kung nasa trabaho, madisiplina at may striktong ugali na gagawa ng matahimik at naaayon sa patakaran, at laging gumagawa na mapasaya ang buhay pamilya, ayaw ng mga usapang kalokohan pagtungkol sa pera, maunawain sa tahanan ng laging masigla ang good energy ng buenas sa bahay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 19, number 34 at number NM8.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay matyaga at maingat sa mga ginagawa. Para sa pag-asenso ng mga pangarap at hindi magagawan na makagawa ng bagay na pwedeng mawala ng hanap buhay. Matyaga sa mga gawain at kung may nasabi sa napag
Usapan ay gagawin, laging maingat hindi basta nakakagawa na magtiwala, at laging uunahin na makagawa ng kasiyahan sa tahanan para sa pamilya, sa gawain kahit pamahirap ay magtitiyaga para matapos, matapat sa sarili at may paninindigan sa mga nasasabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 40, number 27 at number 34.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina pag may nasabi ay gagawin, at kung nasa trabaho ay may mata na mapanuri para makaiwas sa suliranin. Sa gagawin at sa tao, sa bahay ay mas gusto ang matahimik na usapan para laging may good energy ng swerte sa tahanan, hindi nagtitiwala kagad pagtungkol sa pera. Lalo na kung utangan ayaw ng ganoong usapan, hindi makukuha sa suhulan ng pera, may paninindigan sa mga sinasabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 21, number 36 at number 10. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho mas nanaisin na makagawa ng nag-iisa, may isipang matahimik mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, maingat sa gagawin, ayaw na ayaw ng paulit-ulit na paggawa, at laging inuuna na maging masipag at masinop para sa masayang pamilya ang mga ginagawa. Sa pakikipag-usap ang gusto ay mabilis na usapan na walang paligoy-ligoy, may ugaling mahaba ang pasensya sa gawain sa trabaho. Wala sa isip ang pagseselos kagad, tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 24, number 15 at number 46.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may nakatago na ugali na may katapangan na kayang ilabas pagkailangan. Kung nasa trabaho ay may mahabang pasensya ng makaiwas sa makakaaway o pagkakamali. Masipag dahil mas gusto ang makaipon ng pera para mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya. Hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa mga bagong makakausap, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, at laging gusto ay mabigyan ng naaayon na pagkain ang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 25, number 10 at number 33. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay ayaw ng nagmamadali, maingat sa gagawin at ganoon din sa pagsasalita para makaiwas sa pagkakamali at pwedeng makakaaway na tao. Laging inuuna ang kapakanan ng pamilya para mapanatiling maayos ang bawat buhay ng nasa tahanan, matyaga at matapat sa trabaho at hindi kayang makuha sa suhulan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 25, number 36 at number 7. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung gagawa ng trabaho at pumasok, ay laging sinisigurado ang dapat magawa dahil masaya pag may hanap buhay, kahit nahihirapan ang katawan ay kumikita ng maayos para sa pamilya, maingat sa sinasabi sa trabaho at ganoon din sa tahanan, laging nasa isipan ang kasipagan ay nagbibigay ng good vibes ng swerte sa mga gagawin. At laging maaruga sa kailangan ng pamilya, nang mapanatiling may good vibes ng masayang relasyon sa pamamahay, sa trabaho ay masinop at hindi gagawa ng pagpapataan, sa pera ay ayaw ng mga usapang lagayan at suhulan at pag-utang ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 14, number 10 at number 28.